Okay guys, ito na, nabuo na yung aking bike. So matagal bago siya nabuo. Dati ito ay naka single speed. Pero ngayon ay nakakambyo na kasi nandito na ako sa Alfonso. Siyempre kasama ko ang mga tropa. Ano? Wow! Tsaka ang bike ni Pusing. Easy Airsoft. Easy Airsoft. Yan o. Ayan. So ito mga hindi kasama.
Parang hindi nabuksan yung ilaw.
Ah. <laughs> So kami ay magbabike papunta ng... Sa tayo, Master?
Kain na!
Siyempre, Burgerking. Burgerking. Ito kasama namin kasi <laughs> escort.
Escort. Ako yung ano. Dapat meron kang ano, wang
<laughs>
Alam ko dalawa escort natin.
Isa lang, isa lang.
Ayaw, umayaw yung isa.
<laughs> So guys,
Susunod na lang ako, mahabol ko lang mga yun.
papunta na kami ng Tagaytay. Punta kami ng Burgerking. Siyempre, bago tayo magpadjak, mag-like muna kayo, subscribe, at hit the notification bell. Let's go! Hit subscribe. Thank you. So ayan guys, siyempre always wear helmet.
Ah,
<laughs> So padjak na kami papunta ng Tagaytay. Let's go! Yan.
Ah, malambot ang gulong ko.
Okay.
Lambot? Okay lang.
Yan. So, eto, pabadyak na kami. Papunta ng Tagaytay.
Kay Bato.
So, kita-kits na lang ulit. Okay guys, so nandito na tayo sa I Love Alfonso, Crossing Alfonso.
Layo.
Yeah. <laughs> Panis ba? Panis?
Panis. ten kilometers.
Panis. So, yan, wedding capital of the Philippines. Shout out kay Mayor Randy, salamat. Thank you. <laughs> So, papunta na tayo ng kainan. Let's go. Okay guys, so mapadyak pa rin tayo, Tagaytay. So shout out muna natin on the view. Shout out kay Chef Allison. Yan, pag gusto niyo kumain dito, kain kayo dito. Shout out kay Chef Allison. Yan. Shout out sa view, the view. Chef Allison! Wala. Wala. <laughs> Okay, so wala siya. So diretso padjak pa rin. Punta tayo ng Tagaytay, Olivares. Naghanap tayo ng food trip. Shoutout sa mga kasama ko nagbabike.
Yeah.
Yan. Baka may pa-shoutout kayo.
Shout out sa sponsors. Oh, Papa Del, sponsor.
Yan, Papa Del. Shoutout kay Papa Del.
Baka naman. Hirap na hirap kami magbike, oh. Kulang sa parts.
<laughs> Shoutout Zuri. Kay shoutout kay Kuya Jeboy at ang Jerry Bausa's Airsoft Group. Yeah. So, syempre, pag gusto nyo ng kakaibang kakaibang, ang tawag nito, Angel's Burger. Pag gusto nyo kumain ng Angel's Burger na may kasamang fog, dito kayo pupunta. Itong branch ng Angels. Ayan. Kain kayo dito sa tabi ng Suri. Ayan. Ayan. Kasi itong Angels na to, minsan ang kapal ng fog. Habang nag Angel's Burger kayo, kakain din kayo ng fog. Okay? Ayan. Okay. So ulit, padjak pa ulit. Let's go! Anong part na ito? Breakfast by Antonio's. Yan. So may ginagawang daan dito. Okay. Okay. Shoutout kay Joven. Yan. Ng Antonio's. Yan o. Pag gusto nyo pumunta dito, kain lang kayo dyan. Ay, medyo ginagawa ang daan. Kuya, kaway! Yan. Andiyan si Joven! Yan, may doggy dog. Legit ng doggy dog. Oh, naka-video ka, naka-video ka. <laughs> Kala mo ha. <laughs>
Oh, Starbucks na.
Oh, Starbucks na. Sabi ni Jules eh, hanggang Starbucks lang daw siya.
Kala ko lang kanina. Kanina pa pala.
Yan. Shoutout natin ng Starbucks Nyogan. Bagong Starbucks. Huwag kayong pupunta dito ha. Doon kayo pumunta sa Hiraya. Sa Hiraya Manawari.
Malapit na na sa amin.
Ah, balato nyo na taga Alfonso itong Starbucks na to. Ah, shoutout Starbucks. Pakita natin ng Starbucks. Siyempre, shoutout sa bili ng prutas. Dito ako namimili ng prutas. Ah, medyo madaming tao ngayon sa Starbucks.
Parang hindi ko na.
So, doon kayo sa Hiraya. Okay, dito. Okay. Ayan guys, ito yung bago ngayon sa Tagaytay, sa Mendez. Nagtatayo sila ng overpass. Flyover pala, sorry. Ano? Flyover. Yeah. So, laging traffic dito sa Tagaytay. So, pagpapunta na kayo ng Batangas, uh, Twin Lakes, yan, traffic na kasi dahil dito sa flyover. Woo, kapagod. Guys, so dito na tayo sa Shell Tagaytay. Uh, may car meet dun sa kabilang side.
Water break, water break.
Wala tayo dala tubig.
Oo nga eh. Yan, Shell Tagaytay. Yan. Ah, Master Siomai. Ooh, sarap.
Um, pagod ako. Lalambot na ako. So, syempre, shoutout natin ang B M X Bicycle Center kay Mark Castilla. B M X Cycle Center. Okay, so, ah, papunta na kami ng Tagaytay Olivares at papunta ng Burgerking kasi kakain nga kami ng Deadpool Burger. Okay, so kita-kits ulit. Let's go. Yan guys, so ngayon, eto na tayo sa Mushroom Burger. Yan, ang legendary na Mushroom Burger. Pero hindi tayo dyan kakain. Dumaan lang tayo sa, hindi pala, yan, Mushroom Burger. Shout out, Mushroom. Ah, ah, nasa ano na tayo? Bandang Taal Vista. Yan, tapos yung kabilang side yung McDonald's. Okay, hindi na lang. Yan. Check natin yung mga kasama natin. Kaya pa, boys? Ah, hingal na. Hingal na sila. Woo. Ah. Ay. Ay. So, palapit na tayo ng McDonald's Tagaytay. Woo. Pagod na ako. Konti na lang. Ah. Approaching Taal Vista. Yan. So, Taal Vista na tayo. Yan. Tapos kabilang side naman, ah, McDonald's. McDonald's Tagaytay. Tingnan mo yung buwan. Ah, ako, natakpan yung buwan. Shout out McDonald's Tagaytay. Yan. Ayun yung buwan. Woo! Sky Ranch na tayo. Kasi yun yung buwan, oh. Medyo kakaiba yung buwan. Nagagalit. Yan. Pa natin. Okay. Woo! Pagod. Yan. Sky Ranch. Sky Ranch. Shoutout natin ang Sky Ranch. Sky Ranch. Tapos ito ang yung sikat na sikat na Starbucks na Hiraya. Yan, laging puno ang Starbucks dito. Yan.
Uh. Sorry, medyo malikot ang ano, ang ating camera. So yan, ito yung Starbucks na laging pinipilahan. Starbucks Siraya. Alright. Uh. Starbucks. Okay, so next stop, Burgerking na. Let's go. Okay, touchdown, Burgerking. Ayan, dito na kami. Ah, okay, so <laughs> hanap muna kami ng parking.
Naka-Olivares, hindi pinawisan.
Hindi ako nakasama sa inyo yun doon.
Ah, ah.
Ang hirap doon.
O, syempre, kakain tayo.
Sarado na yung mga kakainan.
Ayan.
Dito ba, boss? Dito ka. Ah, sa baba.
Bagay, kita ko.
Nakapark na kami. Ayun yung escort namin na nang-iiwan. Ah, so, dito na tayo sa Burgerking at kakain na ng Deadpool Burger. Let's go. Okay, so ayan, naka-order na tayo. Shoutout kay Boss Jols. Thank you. Dumating na ang aming food trip. So ito yung Deadpool. Ah.
Ah, dalawa sa'yo, master.
Ha? Hindi.
Ah.
Isa lang.
Ito yung alin
Stacker.
Anong drinks mo ito?
to? Cheese burger.
Ah, orange.
Orange.
Spam.
Ito, sa'yo, bossing, tsaka?
Hindi, apple.
Ah, apple. Ah, ito, ito na root beer na kulay.
So, maliit lang pala siya. Okay. Kala ko malaki.
Ito malaki. <laughs>
Whopper ano?
Hmm. Anyways, testing. So, ito yung Deadpool Burger.
Nagutom na kaya.
Tignan natin ang fries para masarap.
Fries, fries, Jigs, so fries.
Mm.
Napagod pala ako.
Hmm?
Pag napagod ako, si Jigs pagbabiking ko ako magmamotor.
Mm. Mm. <laughs>
Palit, palit.
Okay.
Ano? Whopper pa rin?
Mm. May pagkalasang ano, Indian.
Mm. Parang sa Red Bus.
Mm.
Na burger.
May, may yung, yung mga dressing niya parang may Indian,
Ah, may masala.
hindi ko maintindihan, basta yun ang lasa niya. Naalala ko na yung lasa niya.
Parang sa falafel. Yun yung kalasa nito. Gets ko na yung lasa. Okay naman. Pwede na. Tikman ko na.
Pero versus ano, Whopper. Whopper.
Whopper pa rin. Pero yung lasa niya may pagka-Indian. Okay guys, so pabalik na kami ulit ng bahay. At papadyak na kami ulit. Tapos na kami kumain. At okay. Padyak na ulit. Let's go! Anyways, ito pala yung bike ni Master Sai. Master, anong tawag sa bike mo? Anong brand yan?
Biker Mice.
<laughs> Ay, sorry.
four twenty. Alam mo yung four twenty?
Oo nga, no? four twenty, oh. Kinetic ba yan, di ba? Kinetic. Ano ba naka...
Kinesis.
Ah, Kinesis. Ayan. Kinesis. Ayan, napa, naka-Epicon. Ayan. Yung Epicon mo bagay sa bike ko.
Oo naman.
So, ito ang rotonda ng Tagaytay. Ayan, Olivares. At kami ay pauwi na. Shoutout Inasal. Ayan. Siyempre, tapos na kumain. Bisikleta na ulit. Nandito na kami sa Bulalo Capital. Napagod. So, yung kinain naming burger sa Burgerking, ubos na. Ah, tunaw na. Uh. Ah, grabe. Okay. Ah. Okay. Palusong na kami. Touchdown. Nakabalik na kami dito sa aming shop. Ay ko. Ah, ah. Uh, grabe. Pagod. Ay. Yung kinain, yung kinain namin burger, wala na.
Hurrah! Ay, wala nang nakatira dito.
Ha?
Wala na nakatira dito.
Meron? Okay. Uh. So, syempre, itutur ko kayo sa aking shop. Yan o. Okay. So, yan guys. Kung kailangan nyo ng gitara, yan, dito kayo pumunta sa aking shop, Upland Music. Set up tayo ng acoustic, electric, at kung ano-ano pa. Uh, grabe. Nakapagod.
Alright guys, so yun, tapos na ang ating night ride. Yan, medyo nakakapagod. Ngayon na lang ulit ako nagbike kasi ngayon na lang ulit nabuo ang aking bisikleta. Anyways, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe sa ating page at syempre hit nyo rin yung notification bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong uploads. At syempre, dalaw na rin kayo dito sa aking shop, dito sa Upland Music. Located po tayo sa Lucsuhin, Ibaba, Alfonso, Cavite. Thank you mga masters. Peer. Hit subscribe. Thank you.